Muntik na tayo. Hmm. Kain na, kain na.
Alis, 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 alis.
Yun, oh. Tara guys, maglinis muna tayo ng mga pato natin kasi tagal na natin hindi lilinisan. Tara guys. Ay. Dito guys. Tingnan natin. Walang tayo ng walis. Yan oh. Hindi natanggal yung ano, yung tubig. Hoy, kamusta na? Tagal na natin hindi nagkikita-kita. Yan. Ngayon lang ako nakapag-day off guys. Kaya to. Muntik na tayo. Sulitin na natin. Yan. Ay, sus. Nangitlog na rin oh. Oy, kamusta na? Itong lit lang dati oh. Uy. Yung mga manok. Ngayon lang kasi nakapag-day off eh. <clears throat> Hmm. Tara guys, kunin natin yung pagkain nila. Ay. Pakainin natin sila. Ne, wala na pala. Wala na palang pagkain. Oh, mangan. Hmm. Manganan, nanudamdaman kayo mga anan. Papartikan ton. Ngayon lang tayo nakapaglinis ah. Ay. Ah, kain na.
Kakatayin namin yan guys. Yun oh. Kain na, kain na.
Alis, alis, ina, ina. Timba, timba.
Fiesta. So yun na lang kabsat. Peace and love.